May anak lat iya asawa.
Mm.
Naintindihan ko ito ma'am sa anakon sa tugin pinsar nga nagpatapod man siya nga di, di magtimpo na lakit kay bawan di taman ikaw pasagdan. Gintuman gad man lat niya kaya sa na kami pa man.
Oo.
Waray gidak ni iton nga mo nga nadiak nira maintindihan nga kay nano nga nakag-ilob ko na saya siring ko di kasi niyo maintindihan bihira la kasi lalaki nga tikang gud san iyo pagyagid nga tugod san iyo pagtimpo wara ka bayae.
Waray bayae.
Nga kung tutusin ma'am, eight years kami ma'am, waray magkaanak ma'am sa iba pa iton nga lalaki ma'am, mamiling na iton iba ma'am. Pero nagpasalamat ba ak nga nakahulat siya. Tapos miskin na may mga may mga imperfection man siya ma'am, nakakaya ko na la iton kay di ko man kaya igbalyon amon ginupdan ba ma'am nga san maiha nga panahon.
Mm. Ah, no, normal man lang ito kay di ra man kit perpekto nga tao, no?
Kay an iba kasi kuno ma'am diri nakailob.
Mm.
Pag may madirian sa lalaki, bulag, bahala na kuno magdamo.
So bale sa bata bata ka pa, ah, ma siyempre di ka pantigos iton, ah, din nahibaroan nimo nano pira na imo edad sa nahibaroan nimo nga gin-ampon ka ngay-an?
Kami na. Kami na kuan na twenty-one adad to ano an?
Yana na.
twenty-one, twenty. Oh, nagpakadto kami kami nasa to nagburubong yun na kami ginhang ko pa naksan babae nga dak ma'am nga ate ko ngayon.
O M
Iton?
Pero pag atubang ko pareho man kami nawong.
G. Ah, ani mo na tunay na pamilya.
Oh, toda siya hampa, hangkop sa akon. Tangis pagod siya. Ako na shock man ak di ko dirak ma'am kung ano kon i-reaction kay syempre warak magdam kasabot ko usalak nga anak. Tapos may mga kaya liwatan sa ungod ko nga mga tiyahin, mga kuan, mga mga upay kamutangan sa Weste Tarangnan ba ma'am?
Ah, Tarangnan, okay.
Taga Weste Tarangnan, ambot ko nagigig kam ngadto ma'am.
Mm.
Maupay nira mga kamutangan dito sa haluag dito namon katunan pero kay puros ak alanganin kay alanganin nga warak magdako sa rasay di ak nakapangirin siya san mga to katunaan.
Hmm.
Mm.
Alanganin aklat didi sa tuwaray gud ak ma'am na kuan sa nakong kinabuhi ma'am. An nagtatangis-tangis gad ak siton ma'am namimingaw ak tas mo nga ni siring ko kung maistorya na akong kinabuhi sa kuan damo gud makaka-relate kay ini akong kinabuhi siring ko kung nano man ang kapobre ko ma'am di dak bawi ma'am sa mga bagay-bagay nga kuan.
Grabe, ano? Sana talaga makita to ni, ano, ni, ah, ano, sino yung host sa ano? K M G, ano?
Makuan talaga akong kinabuhi na akong ginantusan ma'am sa akong kamutangan nga damo talaga sa ako nagko-comment ma'am nga ah spoiled ba ya iton nga bata sadto nakailob ka san kuan.
Actually, may kapitbahay kami, si ah, Luz Masorka.
Mm.
Kilala ka daw niya. Sabi niya, ah, parang ah, inadapt ka daw yata ng isang ah, maganda ang kalagayan ng pamilya.
Mm. Kalagayan.
Sabi niya, naku, spoiled yan si Rhoda dati kasi buhay mayaman yan. Kasi yung nag-adapt sa kanya, may kaya daw. So, kaya syempre nagtataka ako kung bakit naging ganito ang kalagayan mo.
Sa may fishport yung bahay namin.
Pero syempre, hindi natin alam. Pero alam ko na may rason to kung bakit, di ba?
Minsan Mutan ma'am, di rin nila naintindihan ma'am nga nakukuri anak nga ni ma'am sa mga bagay.
Kay waray kasi ako masanay, ginsasanay ko na ang kalugaran sa panluto, mga natural naman na itong ginpirit ko ang kalugaran nga may baro kay na naman among kaunon, ma'am. Masan na gagamitan ko kay nakakanegosyo ako, ma'am, sa panluto. Dako ito nga bagay pero ang mga iba nga, ma'am, nga kaya nila nga pandalos, pag-alog, pagkuan, diri ko talaga kaya, ma'am.
Mhm. Oh, kasi may nag-comment kasi, kasi may nag-comment kasi doon sa video ko na naka-manik naka-manicure daw, nakakilay, naka-lipstick, pero yung bahay daw ay yung yung surroundings daw ay magulo.
Akseptado ko ito, ma'am.
So parang nagko-comment sila about that na parang lumalabas na parang tamad. So ngayon, so ngayon, maja-justify ni Rhoda, kaya pala ganun kasi wala siyang alam na trabaho before kasi nga laking
Judgment agad.
Kasi nga ni magpanhugas, ma'am, di rak man papahugas ni mama kay ito lang madali ak magkasakit, ito nira nalilikyan.
oh, spoiled yan. Tapos may hika pa siya mga bebe loves, kaya hindi siya dati pinapatrabaho talaga ng mahirap na trabaho ng parents niya na nag um, nag na nag-adapt sa kanya kasi nga do, dahil doon sa sakit niya na may asthma siya, di ba?
Mahika ak. Di rak talaga sanay ito magbuhat. Uy, ayaw, ayaw. Hmm.
So ngayon, so okay naman, okay na ka, okay ka na ngayon. So hindi ka na inaatake ng asthma mo.
Okay na, ma'am, ginbulong aksan iya nanay, ma'am. Okay magbulong iya nanay, ma'am. Bilib ak kay ginbulong ak san waray babulan tas iton ba nga limbog imbubukal kay eh. Na ito nga may pako nga lizard.
Aswang? Ah?
Li- lizard.
May pako nga lizard.
Lizard.
Flying lizard.
Nga ito. Kailangan sana ngayon pag ibulngong ka diri ka maaram.
Lagong. Lagong.
Kay pag maaram ka waray kwenta.
Ah, ito.
Di urak pahibaraas ni rin pakaon na pero effective ba ya, ma'am, di rin nagsisiring-siring.
So yan na, oh, okay, okay.
Di <clears throat> hikabon talaga ak.
So salamat sa Diyos at wala na, Rhoda, no? So ngayon, ah, kung nakikita niyo dya- dati kasi pagpunta namin dito, sobrang napaka, tawag dito,
Napakakalat.
kalat, no?
Hmm.
May mga basura dyan sa paligid, pero nung nag-chat kami ni Rhoda, sabi ko kay Rhoda, Rhoda, ah, pakilinis naman ng ano nyo, ng bakuran nyo para pagdating namin dyan, at least hindi na ga- gaano magulo.
Parang
Ayan, buti na lang nilinis na, pati ng asawa ni Rhoda, yung dito, kasi dito, da, banda dito magulo, di ba?
mm.
So ayan, kahit papaano naman na nilinisan na.
Yes.
So ayan, so dinadahan-dahan lang namin yung pag ano, no, pag ah, renovate ng bahay ni Rhoda. Kasi yung akin naman mga boys, itong si Ben, uh, Benwali, Wagi T V at ah, si um, Enz Vlog at si Rodel, ah, Rodel Tarrayo Vlog is ano, as in one hundred percent naman na tumutulong.
Tarayo.
Pero syempre, hindi naman natin yan naasa kasi hindi naman yan mga totoong panday. Okay? So, kaya nag-a-assist-assist lang sila. So, Rhoda, alam mo, hanggang ngayon talaga, ini-imagine ko pa yung kwento mo about doon sa family mo, na ganun pala. So, parang relate ako dyan sa nararamdaman ko mo, kung ba't ka napaiyak kasi sig- siguro namimiss mo yung dati, di ba?
Namimiss ko si Ramang ako mga kapatid.
Lalo na pag nahihirapan ka, di ba? O pag, lalo na pag Siyempre, alam mo pag may problema tayo, yung unang iniisip natin kaagad yung parents natin. Kahit ako, yung mama ko, siyempre, namatay sa States. Yung papa ko, umuwi ng Pinas, dito din namatay. So, wala na akong mother, wala na akong father. Kaya pag may problema ako, medyo sila yung tinatawag ko din. Pero siyempre, kailangan labanan natin ang ating, you know, para maging ano tayo, maging strong. Ganon din naman sa buhay. Hindi naman kasi lahat, kahit di mang may mga mayayaman, may mga problema din yan, di ba? Lahat tayo nagkakaroon ng problema. Depende lang yon sa kung ano ang problema na hinaharap natin. Okay? Kung, kung ano pa man yan, maging strong lang tayo, di ba? Pero alam ko naman na kahit sabihin natin, oh, maging strong ka lang, di ba? Ang, ang daling sabihin, pero pag nandyan ka na sa kalagayan ng isang sitwasyon, medyo, syempre, hindi natin maiwasan manghina din, ano? Kaya, Rhoda, alam mo, believe ako sa'yo. Alam mo ba kung bakit? Kasi hanggang ngayon, nandyan ka pa rin at buo ang pamilya nyo. Di ba? Sa, despite doon sa mga na, na, nakagisnan mo na ma, ma, na maganda ang buhay, pero nandiyan ka pa rin sa asawa mo, di ba?
Kaya ko, ma'am. Ginilob ko na lang, ma'am.
Tinitiis mo.
Nagtiis ak, ma'am.
Tinitiis mo lahat ang ganito, na hindi ka naman sanay sa ganitong sitwasyon, pero tiniis mo. Yun lang ang bilib ako sa'yo, kasi hindi mo iniwan ang pamilya mo, hindi ka naghanap ng, ng afam, di ba?
Diri, ma'am.
Yung iba.
Diri man ak, ma'am, materialistic, ma'am, nga kuan.
O kasi hindi si Rhoda materialistic. Mas importante sa kanya yung buo ang pamilya. Yun ang bilib ako sa'yo, Rhoda, no? Kasi ibig sabihin, hindi lang sarili mo ang iniisip mo, kundi ang buong pamilya mo, buong pamilya mo, no? Kasi kung tutuusin, pwede ka naman mag-abroad, pwede ka naman makapag-asawa ng may kaya, mag-afam ka, sabi nila. Pero hindi naman lahat, ano, doon ang swerte, kasi swertehan lang yan.
May swerte, ma'am. May swertihan, ma'am.
Pero ang ibig kong sabihin, pwede ka naman siguro maghanap ng taong uh, kahit papaano gagaan naman ang sitwasyon ng buhay mo.
<clears throat>
Pero, but still, nandito ka pa rin sa asawa mo. At doon naman ako bumilib sa'yo at hindi mo iniwanan yung pamilya mo.
Yes.
Okay? So, laban lang, Rhoda, kasi nasimula mo na, na nakapagtiis ka na. Kaya,
Itikuntay ni ma'am nga mensahe, ma'am, para sa mga kabugtuan ba sa akong parents ba?
mm, anong mensahe mo?
Nga, wala ak mahingalimot pahigog pa sa ira. Miskin ako nila iba-iba.
Oh.
Kay para sa akon sa akong dugan sira na akong nakagisnan sira akong pamilya kumpara sa akong uot niya mga kadugo. Masapiki sira sa akong kasi-kasi kay ka pa sa akong kabata na sira sa akon.
Ganito na akong karagi paabot sa era, sa akong mga tita, sa akong mga tito, sa kung hain si Reyna kay iba to sa Manila man, mga mag-upen kamutangan nira, ma'am.
Mm.
Waray mak mahingalimot sa era. Kito na ako narak magbago sa era. Ito nila.
Pero friends pa rin kayo sa Facebook? May
O diri ko iton kaya, ma'am, ikuan, ma'am, sir, ma'am.
Okay. So
Ito lang may da kasin talaga nga may da talaga nahikuan sa akon nga diri maupay iton talaga makuri ba ko anon nga makuritunlon nga mga kuan. May da talaga ko sa nga nakuan ko.
Pero for sure nakikita naman nila kung anong kalagayan mo ngayon. Tumu tumutulong.
Bubuligan ak nira sa tumam pirmi. Pirmi good, ma'am, akon usa nga tita kabuutan talaga pero diri diri ba, ma'am, nagtatapod na ba, ma'am, nga magsige ba, ma'am, kay naawod naman ak.
Oo. Ngayon hindi na. Yes, true. Hindi na hindi kasi lahat ng oras pwede kang matulungan.
Naawod naman ak ngansan although diri kasi natanan nga oras nga nagkukuri kami adto pirmi makadto magurhuring ko saksan akong tita kay baka ning kay buutan tatagan ako nanon akon mga kinahanglanon.
Mm.
Napinsaran ko kasi nga maningkamot kami san amon. Iton lang nga dani nga nagkukuri gud kami, ma'am, maok nakaka apiki ngadto.
Mm.
Pero ginkuan ko nito ng kalugarin nga diri na ako magsige kadto kan tita kaarawod pa man.
Mm.
Sige-sige naman na ni tita sa akon hatag. Mao to nga waray na kumadto pero ginpapaabot ko nga namimingaw gud ak sa iya. Namimingaw ako na ora. May mga okasyon nga na sa akong kinabuhi nga nahinunumdum ako nga ada sira. Pasko, birthday ko, kay pirmi ako sa to ginahandaan akon mama, nangarigo pa kami. Ada sira nga tanan siton, ma'am, waray sira ma-absent. Iton nga ni akon ginkakamingawan ba, ma'am.
Hmm.
Nga nagtitirirok kami. Ada sira. Masakit iton sa akong buot nga diri na ba parusad to. Siyempre, nag-iiba gad gihapon pero masakit ito sa akong buot, ma'am.
Mm.
Namimingaw ak ura-ura sa era, ma'am. Ito na, ma'am.
Pakiana ka?